Ganyan pala magtanim ng, ano yan?
Talong.
Talong yan, ganyan. Ano yan, bini?
Bini.
Oh, ganito pala guys, so magtanim ng talong sa ano. Tapos yan yung ipinililipat sa pag nag ano na,
Tatanim na, ililipat na.
itatanim na siya. Pag may ugat na.
Pag malaki na.
Oh, galing guys, oh. Kung paano mag tanim ng puntla. Puntla no?
Punla.
Punla ng talong. Hulog-hulog mo. Then guys, yung ano. Tapos pag tumubo na siya, tsaka ilipat sa bukid, no? Ayun. Ganyan pala magtanim ng puntla. Tatay ko dati, ganyan ginagawa niya. Ngayon, kinuha na siya ni Papa God. Tapos ginanyan niya, oh.